Ate, ano pangalan mo ate?
Connie Tomas po.
Ayan, nako, meron kang, ah, ang tawag dyan?
Anim na packs.
Anim na relief pack.
Apo.
Opo. At talagang pinaghanda mo ha, meron kang, ang tawag dyan sa...
<laughs> Trolley! Kasi hindi ko nga mabuhat po eh. <laughs>
Ah, sige po, ano po masabi po ninyo sa pinamimigay na relief?
um, salamat po sa relief, Kap.
Good morning po.
Ano po pangalan niyo, kuya?
Simeon po.
Ah, ilang pamilya po yung ah, kinuhanan po ninyo ng relief?
Do, dose po.
dose pamilya. Kaya dose uh, uh, relief pack yan.
Opo, dose pong relief.
Ayan. O, ano masabi po ninyo sa pinamimigay na relief?
Marami pong salamat.
<laughs> Ate Jenny, ilan yung uh,
Thank you.
Dalawa po, sir.
natanggap mong relief?
Dalawa po, tig-isa po kami ng anak ko.
Ay, uh, ano masabi mo sa pinamimigay na relief?
Ah, maraming salamat po sa pinamigay ni Kapitan Ruflo.
Kaya, eh teka, nasaan ba si Kuya Victor?
Andun po, nagsasakate.
Ano po pangalan niyo, Tatang? Kasaka.
Leopoldo Gabriel.
Ah, tatlong relief pack yan, oh.
Bali lima po kami. Aram pa yung dalawa nasa huli.
Ah, opo. Ano masabi po ninyo doon sa natanggap na relief?
Maraming maraming salamat po sa mga nagbigay ng kwan dito sa amin. Lalo na po kay Kapitan.
Ate, ano pangalan po ninyo?
Ako po si Jubita Bernal.
Opo, isang relief pack lang ang dala niyo, no?
Opo, sir.
Ah, ha.
Ah.
O, sige po, ano po masabi ninyo sa pinamimigay?
Eh, maraming maraming salamat po sa relief ng Barangay Tampac Uno. At nakarelief kami. Wala po ba yung nalulubog, sir, na pan pananim na wala po bang ayudang ganon?
Ah, nalubog po ba yung uh, pananim niyo?
Nalubog po, sir, yung pananim namin doon sa Tampac Uno, doon po sa gawi doon ng may tulay.
Ah, sige, ipapaabot po natin sa D A.
Ah, sige po, sir. Salamat po.